Mahirap na. Proud na lang sa inyo.
Siya ano na?
Tuloy-tuloy ang buhay.
We're walking.
Bilisan mo!
Wait lang.
Walang hiya. O, ipasa nyo yung kung nag-video kayo. Ipasa nyo yan. Ay, ayaw malubat yung cellphone ko.
Yung
Nag-video yan, Bi. Nag-video siya.
nagbibideo.
Be, baka nag-live kayo po. I-post mo sa, i-send mo sa akin, ha?
Wala nga ang sabihin ko, putang ina, bobo nito nga ayop na.
Kita mo naman ang utak. Nakita mo naman ang utak na napakapurol eh. Kung yung utak,
Naisus lang ako.
tayo napaka-sharp ng utak, huwag mo nang ibahi doon sa purol.
Kaya nga.
Ano ka ba? Alam na alam mo na eh. Patulan mo pa.
Pabisa-bisa lang. <laughs> Te, ano na? We are
We are we. We are we.
We are here.
O, diba? Tagal ko na nga dito, ngayon lang ako nakapasok. Kaya akalain mo yun. Saan ba pumasok kanina dito ba?
Eh, ba naman na to be?
Hindi na to, tabak na to. Dali na, ikot lang naman tayo eh.
Ikot lang daw. Tapos paglabas, ano.
Iikot lang tayo. O, iikot lang tayo para nadaan ako dito. Di ko, sa likod lang to, sa likod.
Ay, ano, maganda dito kasi ano, parang maano.
Ang laki pala nito, no? Talaga palang exclusive to. Kaya ang mahal. Di ko lang alam kung magkano ang ano. Real hair. My Kids Club.
1,000 lang daw sabi ni Amo eh.
Ha?
1,000.
1,000. Pero may discount pa sila.
Sa isang ano, sa isang araw.
Araw? Talaga?
One day lang to eh.
11 o'clock. Kailangan na natin mag-leave out.
Hindi, kasi anong oras eh kami nag-ano.
Hindi, hanggang 12 lang sila. Ay, 11 lang tayo talaga. Ano na tayo eh.
Yun ang may sabi.
Yun ang pagkakaalam ko pag nag-book ng hotel eh.
Ng gabi?
Kasi oo, kasi nagki-clearing na sila ng 12 eh.
Oo.
Oo, nagki-clearing na sila ng 12.
Okay.
11 tumatawag na yun sila. Kailangan 11:30 makaalis ka na. Clearing na sila ng 12 eh. Kompleto pala sila ng facilities kasi may health center din sila dito. Talagang villa talaga siya, no? Parang exclusive sa mga mayaman, ano? Parang naka-ano lang. Oh.
Parang katulad din dun sa The Pearl, no?
Mm.
Pero ma-ano lang siya, ma-forest lang to.
Mas maganda dito kasi mostly forest talaga siya.
Iba din siya pag-iintindi, no? May kabubuhan din, no?
Alam mo yun, <laughs>
Ako nanggigil din ako pero simple lang. Gigil lang ako simple. <laughs> Hindi katulad sa'yo, obvious.
Putang ina, alam mo yun.
Ayusin mo na, maligaw na tayo.
<laughs> Alam mo, <laughs> putang ina, alam mo yung tipong hayop ka. Bobo mo!
<laughs>
Ay, mag-exercise tayo dito, oh. Ayun pala, oh. Oh, dala na.
Yung papalit ng kundi, papalit ng
Nakapalit ng tiyan.
dito dito yung papalit ng tiyan. Sige.
Lang dito.
Papalit. Ayan. Ayan. Oh. Ang ganda nito, oh. Ay, ayusin nyo na hindi makita yung panty ko, ay. Diyos ko, pahirapan pa ng buhay nito. Oh, parang dito sa
Teka lang. Naka-video ko pa sa akin, gagi.
dito na tayo sa pool. Hindi na niya ganyan yata.
Ah, ganito yun. Dapat nagaganito ka.
Yung tuhod mo yata ang inano dito, yung tuhod mo.
Saan?
Ito, ipatong mo dito yung tuhod mo.
Tingnan mo yung ano ko.
Yung ganun-ganon, oh, ganun-ganon. Halika na.
Ah, andun na sila. Hello, guys.
Tingnan mo kung saan nilagay ang utak niyan. Yung ang utak mo napakaliit, tapos sa'yo napakalaki.
Ewan ko dyan.
Tapos ikumpara mo lang. Kung nagmukha ka lang din tanga, na tulad ko.
<laughs> Yung tipong pinagpipilitan niya talaga yung...
Kaya nga, alam na natin. Asa na? Dito tayo, dito tayo.
Ano tayo, She?
Ano naman to, be?
Ah, 10.
Ano to? Ha?
Bakit mag-swim?
Ha?
Bakit mag-swim tayo? Doon, doon, doon. Libutin natin to. Dito yung banda.
Kaya nga, what the use na nandito tayo? Dilibutin na natin.
<laughs>
Wala na itong tulugan.
Kasi sa ano, dapat inano natin eh, yung sa salon. Ay, sa salon. Spa.
Ano yun?
Bisitahin natin kasi yung mga ano, facility doon.
Punta tayo doon.
Jacuzzi.
Punta tayo doon.
Jacuzzi.
Punta tayo doon sa spa.
Oh, puntahan na natin lahat kasi once a blue moon lang, di na natin ito mabalikan. Kaya i-video nyo na tapos isend nyo sa akin. Dahil ayaw ko malubat, isi-send ko yung cellphone ko. Ayaw ko malubat. Importante sa akin. Sana naman may matagpuan tayo ditong taong matinong lalaki, no?
Oh! Parang wala ah.
Ang tago ang mga kumukumo. Ah, dito ako napapasok, be.
Saan?
Ito yung entrance.
Ah.
Dito ako pumasok
Oo, ulit? Ulit kaya again?
Oh, dito ako pumasok kaya yun ang entrance. Wala na. Papunta na tayo sa ano. Papunta na tayo sa ano. Kasi yun na yung Indian National.
Sino tayo? Yan.
Sige, sige, go.
Ha? Kaya tayo dyan.
No.
Yeah, dito na tayo.
It's a different.
Doon dumaan yan sa ikot-ikot na.
Uy, isend mo sa akin yun, be. Be, isend mo.
Yung buhok mo mahaba tapos sabihin ko Sadako. <laughs> May Sadako.
Iwan natin si Marie doon. Wala, ito lang.
Kala ko nga, tatlo lang tayo eh. <laughs> Walang tulugan to eh.
Wala, nagising si ate.
Hindi naman siya natulog.
Kaya, nakaidlip ko konti kasi lang, ano, naririnig ko nga yung tawanan nyo.
Bawal ba dito pumasok para maglakad-lakad? Hindi naman sila tayo pumasok para mag-meeting. Bawal dito. Bawal. Ganun tayo. Kasi dito kasi hindi ka tapos.
Diba? Bakit hindi na lang sa corniche?
Sana may ano sila no, may ano, go na sa love. Kaya pala may ano sila, no, card roll.
Ay,
Dito, dito.
Ito hindi pa natin alam.
Hayaan mo na yun doon. Dulo yun eh.
Ang ganda ng mga bahay nila, oh. Ang ganda ng mga bahay natin. May nakasave ba yan, te? Pwede mo yan i-forward sa akin? Yan? Ha? Eh, ikaw, sino ba ang pwede maka-forward yan? Wala akong pinicturan.
Sasend ko kay ano, kay She.
Ay, send mo kay siya, para siya mag-send sa akin.
Be, yun na yung swimming pool, be, oh.
Wala, iya.
Ayun, oh.
Fountain yan.
Hindi dyan, oh. Dyan sa taas.
Sa taas?
Oo, yan, oh.
Kasi hindi pa.
Swimming pool na yan.
Ano na yan, yung parang public na yan. I-send mo sa akin ha, kay siya.
Yan, oh. Tanda ko yan.
Ayan o, naglilinis na siya.
Swimming pool na yan.
Parang simbahan, oh. Parang nasa Hong Kong lang ito, ah. Parang ganito din sa Hong Kong, eh. Buti sana kung pwede tayo pumasok dito, no? Yung entrance lang.
Mm.
Ito yung swimming pool. Ang swimming pool daw papunta daw doon. Parang kids yata ito, eh.
No, here we go.
Ay!
Lagi ah. Ang cellphone.
Kaka-video.
Kakabidyo day. Ko.
Masakit yung tuhod mo.
Oo. Na ano yung tuhod niya dyan, oh.
Grabe ka naman tayo makareact. Halata sa ano ko.
Oo.
Sa video.
Para akong ano.
Akala ko nag-ano lang ba, nagtawag nito,
Doon, oh, ang maganda sa ano.
Kaya nga din. Picture ko, anuhan ko lang, videohan ko yung
Yan, okay. Gusto lang nangalangaw. Oo. Sabi nga lang ako sa akong mata. Hindi, ikaw din. Hindi. Dali, dali, dali. Yan. Sana makaupo? Kumawa.